Hello guys. Malapit na matapos pagtatrabaho namin, oh. Ang dami ko na nakating. Ayan, oh. Baka bukas hahakutin na uli ito. Itong mga nakating kong itong scrap. Ayan, oh. Yung mga box kasi nito, may mga laman pang mga gamit. Yung mga nag-alisan, bigla ang alisan, mga ibang lahi. Ang dami kasi dati dito tao, guys. Aabot ng 1,000 tao. Eh, lahat yung mga iba na terminate na. Tapos ng kontrata nila eh. Kaya umuwi na sa kanilang mga bansa. Sari-sari ang kwan dito, mga tao. Pakistan, India, Bangladesh, Nepal, Egyptian. Sari-sari. Kaya kami ang naiwan dito. May bagong project na dadating. Kaya nililinis namin ngayon ito. Yan o. Yung mga box, ang dami ko nakating na box yan o. Yung mga plate na yan. Ngayon, magtitingin-tingin tayo dito guys ng mga maaari pang gamit. May mga gamit kasi dito mga bago pa na kailangan pang pakinabangan to. Ito gaya nito guys. Ito bago pa to. Ito bago pa. Ito bago pa yan oh. Tinatapon na lang nila. Pwede pa naman yan. Ayan, oh, naka-shield pa yan guys oh. Hindi pa nagagamit, dalawa. Plastic pa. Ang dami kasi dito na mga box na iniwan na lang. Bigla nang alis kasi ng mga yan eh. Ngayon maghahanap-hanap tayo, baka tayo may makita pa ibang gamit dito. Dito. Ito mga iniwan ng mga kwan eh. May mga gamit-gamit pa rin dito. Yung mga iniwan ng mga ibang lahi. Mga kwan yan oh. Mga pinagbabaklas namin, mga yung iba kinuha na namin mga gamit, mga metro, meter or eskwala. Yan oh. Yan. Yan. Hanap tayo rito guys. Baka may mga naiwan na yan. Gaya niyan oh. Pinagbabaklas kasi namin yung mga scrap, mga box dito. Gaya nito. Uy. Kuan guys ah. Parang may nakita ako ditong maganda-gandang palagay sa helmet. Uy, may plastic pa. Yan oh. Madumi lang siya pero pwede yung linisan. Palagay sa helmet. Scrap. May nakakuha ng plastic ko guys. May nakakuha na plastic.
Parang kuwan ah. Parang tagal na rito nito ah. Wallet guys, wallet. Puta, mukhang naiwan nga rito. Wallet guys. Sana may laman. Wala pa naman akong pera ngayon. Pag may laman to, swerte na, swerte natin. Ano, doble-doble ang plastic guys ah. Oh. Ano guys, bubuksan na natin, baka meron yan. Pipinta muna natin. Oh. Luma na nga. Mukhang, ay. May 150, 25 alaala yata naman ah. Hindi kaya tayo makulong dito. Ay, may mga papel guys. Parang may mga singit-singit ah. Uy. May pera guys. May nakasingit na pera. Naiwan siguro ito ng mga nagtrabaho dito nung dati. Yan oh. Oh. May mga papel pa. Swerte guys. Lagi sa plastic eh, kaya hindi masyadong makuan siya oh. Eh paano yan? Paano natin sasauli ito? Eh wala namang pangalan yan. Sabi nga nila guys, ito ay hulog ng langit. Pwede na to guys. Tama-tama to. 5 real, 5 real. Ano? Meron pa dito sekreto. Siguro mga ibang lahi ito, mga Bangladesh to eh. Siguro mga Bangladesh o Nepal. Mahilig yung magtago ng wallet yan sa kunay. Yung pera nila tinatago nila sa ilalim. Yan oh. Nilalabas lang yung mga. Tago natin guys. Baka may ganap, pero wala na maghanap dito guys. Bye bye guys. Sana, pero wala na, hindi na maibalik to kasi nag-aalisan na yun. Nasa kanila-kanilang bansa na yun eh. Swerte tayo guys. Bye bye guys. Titingnan ko muna kung magkano laman.